Uy na. Ang heka naman bunga ng lara. Pero hindi pa mahinog to. Hindi pa pwede pusuin. Kasi bulak pa. Oh. Tagad muna tayo ng ilang araw bago pwede kuluin. Tingnan nyo, mga guys. Ang dami ng bunga. Pero bulak pa. Ito yung kapaya. Siwi-siwi pa ang bunga. Tagad muna tayo ng pila allaw. Galing, ha? Kailangan magpadyak tayo ng truck. Okay. PM, PM sadja kamu.